So good afternoon guys. Uh, kain muna tayo guys. Malabo ang kina.
Hmm.
Malabo ang kamera.
Na. Na, tanawa.
Ganyan, tingnan mo yun guys yung agimat ng kasama ko guys.
Hmm.
Ayan, uh, nakuha tayo sa ano, bukal.
Hmm.
Yung bukal na mula sa bundok, ala, lumalabas sa ano, dagat.
Lumalabas sa baybay. Dagat. Hmm.
Pag tuwing high tide ay hindi siya makikita. Pag pag low tide naman ay talagang lalabas yung bukal. So pasensya na guys yung kamay ko guys, dumi guys kasi nagtrabaho ako dito guys ng pambot. Ayan guys. So comment nga guys kung anong klaseng bato to guys. Pero tiningnan ko ay malakas. Kaya guys. So, bagong lahat guys, uh, sa mga antingero, antingera, so, shout out sa inyo. Kahit tayo, kahit <laughs> mahirap lang. Ito, panulos noodles noodles ay guys. Ayan.
Compliment of Mister Jumar Tasuna.
Tarsuna, ang may-ari ng bangka. So ito yung presidente ng ano namin guys. Ito sa B P A R. Sa
M P A R M C. Municipal Fisheries and Aquatic Resources Council Chairman.
yan, ito yung ano natin guys. Yung may kapangyarihan sa about B P A R, uh, pest sanctuary, farming. Yan. Good afternoon guys. Uh, update lang sa kuan kanina guys no, sa pinakita ni Mister Rico Pierna no, bato. Ito guys. So subukan natin i-grind guys. Mayroon tayong grinding disc dito na pang diamond. Kung totoo ba daw siya, kung kaya ba niyang matablan.
Kaya. Mm.
So yan guys, at kuha na tayo ng ano guys.
Tingnan natin.
Kuha tayo ng ano guys, na grinding disc. Ito guys, naka-set up na tayo guys. Ayan. Subukan muna natin sa isang uri na ordinaryong bato guys ha. Kukuha tayo.